Noong maagang 1900 sa Pilipinas, ang konsepto ng mga modernong artista tulad ng ating kilala ngayon ay hindi gaanong popular. Gayunpaman, may mga kilalang personalidad na nagtagumpay sa iba't ibang larangan. Ang mga individual na ito ay nagpabago sa takbo ng kasaysayan ng Pilipinas at kilala bilang mga mahahalagang personalidad noong maagang 1900s. Narito ang limang individual na kilala noong panahong iyon. 1. Jose Rizal, isang pambansang bayani, manunulat, at intelektuwal na ang mga gawa at aktibismo ay nagkaroon ng malaking epekto sa lipunang Pilipino noong huling bahagi ng ika-19 at simula ng ika-20 na siglo. 2. Emilio Aguinaldo, isang lider ng rebolusyon at unang pangulo ng Pilipinas na naglaro ng mahalagang papel sa pakikibaka ng bansa para sa kalayaan laban sa kolonisasyon ng Espanya at mas huli sa Amerika. 3. Gregoria de Jesus, ang asawa ng lider ng rebolusyon na si Andres Bonifacio at isang kilalang personalidad sa Rebolusyong Pilipino. Kilala siya sa kanyang tapang at dedikasyon sa layunin ng kalayaan. 4. Apolinario Mabini, isang estadista, abogado, at lider ng rebolusyon na nagsilbi bilang unang punong ministro ng Pilipinas. Naglaro siya ng mahalagang papel sa pagpapanday ng unang pamahalaan at patakaran ng bansa. 5. Trinidad Pardo de Tavera, isang kilalang personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Pardo de Tavera ay isang manggagamot, manunulat, at tagapagtaguyod ng kalayaan ng Pilipinas. Nakilahok din siya sa iba't ibang pangkat pangkultura at pampanitikan noong kanyang panahon. Kung nagustuhan mo ang video, mag-iwan ng like kung hindi dislike.